Ang bawat lugar ay may kani-kanyang alaala. Ang mga ito ay nasa bawat sulok, sa bawat kalye, sa mga simpleng detalye ng mga bagay na, kapag pinagsama-sama, ay nagiging espesyal. Ngunit ngayon, naglalakad siya mag-isa. Ang bawat hakbang ay isang tahimik na pagsisikap na mabawi ang nawala, upang buuin muli ang nakaraan, na para bang posibleng maibalik ang oras. Sinimulan niya ang peregrinasyon na may pag-asa na ang mga alaala ay nananatiling buo, na nakatago bilang mga relikaryo sa bawat sulok, sa bawat bato, sa bawat puno. Ang unang lugar na binisita niya ay ang parke kung saan sila naupong magkasama sa ilalim ng parehong punong ensina, pinagmamasdan ang paglubog ng araw habang pinag-uusapan ang mga pangarap na noon ay tila napakalayo. Pumikit siya ng saglit, sinusubukang maramdaman ang simoy ng hangin na dating bumabalot sa kanila, ang tunog ng mga tawanan, ang pakiramdam ng presensya niya sa tabi. Ngunit nang imulat niya ang kanyang mga mata, napakalawak ng kawalan. Ang punong ensina, simbolo ng katatagan at pag-ibig, ay tila napakaliit na ngayon. Umalis siya na may buntong hininga, mabigat ang puso. Hindi niya alam kung ang kawalan ay nagmumula sa lugar o sa kanya mismo, na hindi na mahanap ang sarili roon. Nagpunta siya sa kapehan kung saan sila unang nagkita. Ang amoy ng sariwang kape ay nandoon pa rin, ngunit tila wala ng pareho. Umupo siya sa parehong mesa, na ang banayad na liwanag mula sa bintana ay sumapi sa kanyang mukha tulad ng unang pagngiti niya sa kanyang walang kwentang biro. Noon, naniniwala siya na ang pag-ibig ay walang hanggan, hindi matitinag, isang bagay na hindi nanaig ng panahon. Ngunit ngayon, tinitignan niya ang parehong lugar at nakikita lamang ang salamin ng isang bersyon ng kanyang sarili na wala na. Hindi na siya nandoon. Hindi na siya babalik kailanman. At siya, na noon ay ngumingiti ng bukas ang puso, ngayoy nakakulong sa mga alaala na hindi na maaaring mahawakan. Bawat hakbang na kanyang ginawa ay nagbabalik sa kanya sa isa pang sandali, isang alaala, isang bahagi ng kung ano sila dati. Ang aklatan kung saan itinuro niya sa kanya ang pagmamahal sa mga libro, ang restoran kung saan nagpalitan sila ng mga pangako ng isang hindi siguradong hinaharap, ang maliit na kalye na may mga graffiti na natuklasan nila ng magkasama sa isang umuulan na hapon. Bawat lugar, isang walang hanggang bakas ng isang kwento na ngayon ay tila pag-aari ng ibang buhay. Ngunit alam niya na walang katapusan ang paghahanap. Wala nang ibang magagawa kundi bumalik, palagi ang bumabalik, hanggang sa lahat ng mga lugar ay mabisita na, hanggang sa ang sakit ay muling maranasan, at kaya niyang matagpuan ang paraan upang siya ay pakawalan. Talaga bang gusto niya yon? O natatakot siya sa mangyayari kapag ang huling lugar ay napuntahan na, kapag ang siklo ay nagsara at wala na siyang ibang hahanapin? At noong nagmamarka na ang relo ng pagtatapos ng hapon, dumating siya sa huling punto ng kanyang paglalakbay. Ang lugar na may pinakamatinding kahulugan. Ang lumang sinehan kung saan nila pinanood ang pelikula na ipinangako nilang pinakamagandang pelikula sa lahat.
Doon, sa pagitan ng mga tawa, luha, at pangako, tinatakan nila ang kanilang kasunduan na hindi maghihiwalay. Ngunit ngayon, nandyan siya ng mag-isa, madilim ang screen, at walang laman ang sala. Ang pelikula ay hindi na muling mapapanood. Doon, sa eksaktong sandaling iyon, napagtanto niya na wala ng kabuluhan ang paghahanap. Maari niyang balikan ang lahat ng mga lugar, ngunit ang tunay niyang hinahanap ay hindi na umiiral siya. Ang ritual ng muling pagbisita sa bawat sulok, bawat alaala, ay nagdadagdag lamang sa walang laman. Ang sakit ay naroroon, ngunit gayon din sa bawat lugar na kanyang hinahanap, sa bawat kanto na kanyang nililiko, sa pag-asa na marahil, marahil lamang, maaaring makita niya siyang muli sa anino ng isang nakakalimutang alaala. Ngunit ang katotohanan ay simple at masakit. Ang mga alaala ay walang kapangyarihan na buhayin muli ang nakaraan. At ang mga lugar, gaano man sila kaespesyal, ay hindi na muling maibabalik siya sa kanya. Nananatili siya roon, sa loob ng bakanteng sinehan, dinadama ang bigat ng mga oras at ng pagkawala. Nagsimulang pumatak ang mga luha ng walang babala, tulad ng ilog na sa wakas ay natagpuan ang daluyan nito matapos ang matagal na pagkakabara. Hinayaan niyang maramdaman ang lahat, marahil sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon. Wala nang magagawa pa. Kailangan na niyang magpatuloy, gaano man kahirap. Kaya't sa puso na puno ng pangungulila at sa bigat ng paglisan, siya ay tuluyan ng tumindig at ginawa ang unang hakbang sa susunod na yugto ng kanyang paglalakbay. Ang paglalakbay na ngayon ay sarili na lamang niya. Patuloy pa rin siyang naglalakad sa mga kalye ng lungsod, na ngayon ay tila naiiba. Wala na ang kislap ng mga natuklasang pinagsaluhan, ni ang mahika ng mga panahong pinagsamahan. Ang lungsod, na dati isang masiglang tagpo ng kanyang kwento, ngayon ay isa na lamang walang laman na tanawin. Pero hindi siya nagmamadali, ni sinisikap mapabilis ang mga hakbang. Hinahayaan niyang gawin ng oras ang gawain nito, na tila ang bawat hakbang ay mahalaga, na parang ang kabagalan ang tanging paraan upang maproseso ang lahat ng nangyayari sa loob niya. Ang amoy ng hangin, na dati nagpapaalala sa kanya ng ngiti niya, ngayoy may halong pakiramdam ng pagkawala, ng isang bagay na naglaho at hindi na muling babalik. Dumadaan siya sa mga lugar kung saan umaalingawngaw sa kanyang isipan ang mga tawanan, sa mga kalye kung saan naligaw siya kasama niya sa mga saglit ng purong saya. Ang mga gusali na dati simpleng konkreto lamang, ngayon ay may mga pangalan, mga kahulugan, mga kwentong hindi na maaaring mabura, gaano man siya magsumikap. Itinanong niya sa sarili kung darating ba ang araw na mawala ang bigat ng alaala sa mga lugar na iyon. At kung mangyayari yon, magiging posible bang maalala siya nang hindi na umaasa sa mga lugar na iyon? Dumating siya sa plaza kung saan madalas silang magkita, huminto siya. Ang bangko, na kanilang inuupuan ng maraming hapon, ay ngayon tila naging isang tila walang saysay na bagay sa gitna ng patuloy na daloy ng buhay sa paligid nito. Ang mga tao ay dumadaan ng hindi napapansin ang emosyonal na bigat na dala ng bangkong iyon.
Nanumpa sila, noong hapong iyon, na iyon ang lugar kung saan magsasama muli, anuman ang mangyari. Umalis siya, at siya ay naroroon pa rin, naghihintay para sa isang pagkikita na hindi na mangyayari. Umupo siya, at, sa kauna-unahang pagkakataon, tumingala sa langit, walang pagmamadali, walang pagkaapurahan na balikan ang nakaraan. Gusto niyang maunawaan kung ano ang gagawin sa lahat ng sakit na ngayon ay naninirahan sa kanyang puso, ngunit alam din niya na hindi niya magagawang pilitin ang anumang bagay. Ang mga alaala ay magiging kung ano sila, mga piraso ng isang kwento na naisulat na. Hindi niya maaaring muling isulat ito. Ang pangungulila, ang pagkawala, ay isang hindi maiiwasang kabayaran. Hindi niya maaaring piliing hindi ito maramdaman. Ngumiti siya, isang banayad na ngiti, halos di nakikita. Isa itong malungkot na ngiti, ngunit may dalang malalim na pagtanggap. Marahil, sa kaibuturan, alam niyang wala na siyang magagawa. Ang mga alaala nila ay ngayon para bang mga pahina ng isang aklat na hindi na mababasang muli. Naisulat na ang kwento, at kailangan niyang matutunang mamuhay sa mga salitang nabanggit na. Habang dumidilim at nagliliyab ang mga ilaw ng lungsod, tumayo siya mula sa bangko at gumawa ng isa pang hakbang. Ang huling lugar ay napuntahan na, at ngayon ang natitira na lang ay kung ano ang gagawin niya sa lahat ng iyon. Alam niyang hindi dito magtatapos ang paglalakbay, ngunit ang bawat hakbang na ginawa, bawat lugar na binalikan, ay nagdadala sa kanya sa isang bagay na mas higit pa kaysa sa simpleng paghahanap sa nakaraan. Natutunan niyang maglakad ng mag-isa, at marahil, sa kauna-unahang pagkakataon, nagsimula niyang maunawaan na ang paglalakbay ay, sa katunayan, isang paghahanap sa kanyang sarili. Isang paraan ng muli niyang pagkakatagpo sa sarili matapos ang mahabang panahon ng pagkawala. Huminto siya sa kanto at lumingon pabalik sa huling pagkakataon. Ang lungsod ay patuloy na umiikot, walang malasakit sa kanyang sakit, sa kanyang paghahanap. Ngunit, sa sandaling iyon, hindi na siya masyadong naligaw ng landas. Dahil, sa wakas, naunawaan niya na hindi ang lugar ang kailangang balikan, ni ang nakaraan ang kailangang muling bawiin. Siya ang kailangang makahanap ng bagong direksyon. Hindi na sa pagitan ng mga alaala, kundi sa mismong paglalakbay na, sa paglipas ng panahon, ay magdadala sa kanya sa isang bagong simula. At sa pag-isip na ito, humarap siya, naglakad patungo sa hinaharap, isang hakbang sa bawat pagkakataon, walang pagmamadali, ngunit may bagong pakiramdam na mahirap ilarawan, marahil, baka sakali, nasisimulan na niyang matagpuan ang kapayapaan. Nagpatuloy siya sa paglalakad, ngayon na may mas maindayog na ritmo, na para bang bumagal ang mundo sa paligid niya. Ang lungsod ay tila mas kalmado, mas tahimik, habang pinagninilayan niya ang lahat ng kanyang naranasan. Naroroon pa rin ang mga alaala, laging naroroon, ngunit nasimulan niyang maramdaman ang isang pagbabago sa loob, isang kagaanan na, hanggang sa sandaling iyon, ay tila imposible. Marahil ang bigat ng mga alaala ay nagsisimulang maglaho, tulad ng hamog na nawawala sa init ng araw. Sa kanyang pagdaan sa mga kalsada, napansin niya ang mga maliliit na detalye na hindi niya napansin dati.
Ang paraan ng pag-alon ng mga dahon ng mga puno sa hangin, ang malayong tunog ng musika na tumutugtog mula sa isang bukas na bintana, ang tawa ng mga batang naglalaro sa parke. Hindi na ito katulad ng dati, kung kailan ang lahat ng kanyang nakikita ay bumabalik sa kanya. Ngayon, mayroong bagong bagay, isang pakiramdam ng pag-aari sa kasalukuyan, na para bang sinisimulan na niyang muling matagpuan ang kanyang lugar sa mundo. Bigla niyang napagtanto na bagaman hindi na niya kailangang balikan ang bawat lugar upang maramdaman na may kabuluhan pa rin ang mga kwentong pinagsamahan nila, hindi nito mabubura ang katotohanang nakaimprinta na ang mga ito sa kanyang mga alaala. Maari niyang dalhin ang mga alaalang pinagsaluhan nila, hindi bilang isang pabigat, kundi bilang isang bahagi ng kung sino na siya ngayon. Umupo siya sa isang bangko malapit sa ilog. Ang tunog ng agos ng tubig ay nagdala ng isang pakiramdam ng katahimikan, parang lahat ay gumagalaw, ngunit sa isang kalmado at walang pagmamadaling paraan. Tumitig siya sa abot-tanaw, kung saan unti-unting lumulubog ang araw, nagkulay ginto at kahel ang kalangitan. Ang imahe ng isang hinaharap na dati tila malayo at di tiyak, ngayon ay parang mas lumapit. Mayroon pa siyang daang tatahakin, ngunit hindi na siya kasing ligaw tulad ng dati. Sa sandaling iyon, isang ideya ang namuo sa kanyang isipan, maaaring ang tunay na layunin ng kanyang peregrinasyon ay hindi upang subukang buhayin ang nakaraan, kundi upang matutong magpatuloy na dala ang natitira. Marahil, sa paglalakbay na iyon, binigyan niya ang kanyang sarili ng sapat na panahon upang maghilom, upang kilalanin ang sakit at bigyan ang sarili ng pagkakataong magpatuloy ng hindi kinakailangang nakakulong sa nakaraan. Pumikit siya at hinayaang yakapin ng hangin ang kanyang mukha, huminga ng malalim. Wala nang takot na makalimot. Nandoon pa rin ang mga alaala, bilang mga bakas na hindi mabubura, ngunit ngayon nauunawaan niyang ang pinakamahalaga ay ang magpatuloy, dalhin ang mga naranasan bilang aral, hindi bilang isang pabigat. Patuloy pa rin ang pag-agos ng ilog, tulad ng buhay, na sumusunod sa kanyang landas, nang hindi lumilingon sa nakaraan. Ngumiti siya, hindi dahil nawala na ang sakit, kundi dahil, sa unang pagkakataon sa napakatagal na panahon, naramdaman niyang maaari na siyang mabuhay kasama nito, nang hindi siya pinipigilan na magpatuloy. At sa ganitong paraan, na may mas magaan na puso at mas kalmadong kaluluwa, tumayo siya mula sa bangko. Ang daan ay nasa harapan pa rin niya, ngunit ngayon, naglalakbay siya ng may katiyakan na bagaman hindi mabubura ang nakaraan, mayroong pang hinaharap na naghihintay. Sa pag-apos ng huling liwanag ng araw sa abot-tanaw, siya ay dahan-dahang lumayo, nararamdaman, sa unang pagkakataon, na marahil nagsisimula na siyang matagpuan ang kapayapaan sa loob niya. Nagpatuloy siya, ngunit ngayon ay sa ibang paraan. Dati, mabilis ang kanyang mga hakbang, parang ang oras ay isang walang awang kalaban, palaging tumatakbo mula sa kanya. Ngayon, sa bawat galaw, naramdaman niya ang bigat ng kasalukuyan, hindi bilang isang pasanin, kundi bilang pagtanggap ng isang taong sa wakas ay napagtanto na ang buhay ay isang patuloy na proseso ng mga bagong simula.
At, sa unang pagkakataon, tinanggap niya ang simpleng katotohanan na ang wakas ng isang bagay ay hindi nangangahulugang ang wakas ng lahat. Dumaan siya sa isang pamilyar na kalye kung saan dati silang namimili. Ang maliit na tindahan ng mga bulaklak sa kanto, kung saan palagi siyang humihinto upang pumili ng mga bulaklak, ay parang isang kaban ng mga pinagsaluhang sandali. Ngunit ngayon, tiningnan lamang niya ito, walang pagmamadali na pumasok. Ang tindahan ng bulaklak ay mayroon pa ring ganoong alindog, ang parehong matamis na amoy ng mga sariwang bulaklak, ngunit wala na ang init ng isang haplos. Ang liwanag ng ngiti na nagpapaliwanag sa kanilang dalawa kapag nakikita niya itong may hawak na isang rosas at sinasabing, "Ito ang pinakamaganda, hindi ba?" Ngumiti siyang bahagya sa pag-alala nito, ngunit hindi na niya naramdaman ang sakit na dating kumakain sa kanya. Ang oras, sa kakaibang paraan nitong magpagaling, ay pinapalaya siya. Nasa kanya pa rin ang mga alaala, ngunit ngayon ay hindi na ito bilang isang kulungan. Isa na lamang itong paalala kung sino siya at, na parang paradox, kung sino ang nagiging siya. Natutunan niyang ang sakit ay natural, hindi maiiwasan hanggang, ngunit nalaman din niya na wala itong kapangyarihang tukuyin siya, maliban na lang kung pahihintulutan niya. Nang nalaman niya na ang lungsod, dati isang eksena ng pangungulila, ngayon ay isang lugar na lamang, isang lugar na may mga kalye, arkitektura, tunog. Ang lungsod ay isang refleksyon lamang ng kanyang mga karanasan, ng paraan kung paano niya ito tignan. Nang pinahintulutan niyang talaga itong makita muli, nang walang bigat ng pagkawala, lahat ay tila mas magaan. Hindi na lamang alaala ng isang malayong nakaraan, ngunit isang kasalukuyan na maaari niyang hawakan. Ang gabi ay bumababa sa lungsod, ngunit ang kadiliman ay hindi na nagdudulot ng takot, ni ng kahungkagan. Nakita niya ang sarili sa gitna ng lahat, kung saan dati siya ay nalilito lamang. Nagsisimulang lumitaw ang mga bituin sa langit, isa-isa, tulad ng maliliit na mga kislap na nagpapaalala sa kanya na, kahit matapos ang kadiliman, palaging may liwanag. Siya ay nakatayo lamang, pinagmamasdan. Ano ang dala ng hinaharap? Hindi niya alam. Ngunit ang nararamdaman niya ngayon ay isang katiyakan na handa siyang harapin anuman ang darating. Sa malayo, nakita niya ang kinang ng isang bintanang may ilaw. Ang lugar na tinawag niyang tahanan, isang maliit na tirahan na hindi niya akalain na mapupuno ng napakaraming kahulugan. Hindi ito malaki ni marangya, ngunit ito ay kanya. Nagsimula siyang maglakad papunta doon, may mas tiyak at mulat na hakbang. Hindi na siya naghahanap ng mga sagot sa nakaraan, ngunit nadama niya, may payapang ginhawa, na ang darating ay may halaga rin. Nagpaubaya siyang ngumiti, may kakaibang gaan, tila sa wakas ay naintindihan niyang ang paglalakbay, bagaman puno ng pagkawala, ay puno rin ng mga posibilidad.
Ang mga nangyari, ang mga pinagsamahan nila, ay nakaukit sa kanyang puso, ngunit ngayon ay nauunawaan niya na ang sarili niyang kwento ay patuloy pa rin. Hindi na siya ang taong nabuhay lamang sa nakaraan, sa nawalang pag-ibig, siya ngayon ay nagiging taong marunong lumakad ng mag-isa. Ang gabi ay yumayakap sa lungsod, at siya naman, ngayon, ay nakadarama ng pagiging bahagi ng katahimikan nito, bahagi ng sandali ng pagmumuni-muni at pagtanggap. Ang mga bituin sa langit ay nagliliwanag ng mas matindi, na parang naroon sila para sa kanya lamang, upang ipaalala sa kanya na, kahit sa pinakamadilim na gabi, palaging mayroong isang bagay na nagniningning. Pumasok siya sa bahay, isinarado ang pinto sa likod niya. At, gaano man kasimple, ang maliit na espasyong iyon ay puno ng buhay, punong-puno ng kinabukasan. Handa na siya. Ang sakit, ang pangungulila, ang pagkawala, lahat ng iyon ay naranasan niya at, sa isang paraan, ngayon ay bahagi na niya ng mas mapayapa. Ang susunod na mangyayari ay hindi pa dumarating, ngunit alam niya na kaya niya itong harapin. Sapagkat, sa huli, ang tunay na mahalaga ay hindi ang lugar kung saan siya naroroon, ni kahit ano paman ang kanyang nawala. Ang mahalaga ay ang kakayahang magpatuloy, magsimula muli, at makahanap ng kagandahan kahit sa mga anino ng nakaraan. At sa ganitong paraan, ng tahimik, may payapang buntong hininga, siya ay kumurba sa kanyang lugar, tinatanggap ang kung ano ang nangyari at kung ano pa ang maaaring mangyari. Kung nakarating ka hanggang dito, ibig sabihin, sa isang paraan, nagnilay-nilay ka rin tungkol sa iyong sariling mga paglalakbay at mga alaala. Ibahagi sa mga komento kung ano ang pinakatumimo sa iyong puso sa kwentong ito. Paano mo hinaharap ang mga pamamaalam at pagsisimula? Mag-usap tayo.